Gandang araw mga kaibigan, time for episode 4 ng KayaMoBam at kasama ko ngayon si Tita Jegs!
Hi! Ako lang yung masaya.
Hi, Tita Jegs!
Kala ko game show. <laughs> Hi po, Sen.
Mananalo tayo ng limpak-limpak na salapi.
Yan ang gusto ko talaga. Kaya ako nandito, Sen, eh.
Actually, limpak-limpak na milk tea.
Actually, Sen, gusto ko rin talaga yan. Dahil, oo, favorite ko rin talaga milk tea.
Gusto mo talaga? Okay, hindi ka mahuubusan ng milk tea sa araw na to because nandito po tayo ngayon sa City Blends, One Archer's Place on Taft Avenue.
Yes.
At we're very, very thankful. Papasalamat kami sa kanila dahil dito kami gagawa ng ating Milk Tea Challenge!
Yeah! Grabe, Sen. Hindi ko ina-expect to. Na nandito tayo sa City Blend.
Bakit? <laughs> So, mahilig ka sa milk tea.
<laughs> Yes.
Anong favorite milk tea flavor mo, Tita Jegs?
Actually, gusto ko lang yung medyo maalat na may matamis, yung ganon. Yung nag-aagaw yung alat at tamis.
Oh.
Parang salty and sweetie.
Yes, yung nauso yan, di ba?
<laughs> Oo, oh, yes.
Yung may rock salt, na may konting cheese.
Yes. Mga ganyan.
Yun ang favorite ko rin yun. High five.
Grabe so.
Ang bagong tambalan ni Bam Aquino at ni Tita Jegs, Milk Tea Challenge.
Yes.
Let's go!
Ayan. Tara na.
Okay guys, kasama natin ngayon mga friends from City Blends, si Pam, si Nami, at si Lucky Manzano.
Ah.
Yay! Hindi, Lucky po, si Lucky po.
Si Lucky.
Si Lucky po yung sa waffles, si Pam sa milk tea, at si Nami ang ating kahera. Oo.
Nami sa pera.
Nami sa pera.
Sa pera.
Ang una pong challenge, ako gagawa, at si Tita Jegs ang titikim. Then later, at titikim.
Ako naman ang gagawa, ikaw naman ang titikim. So tatawagin natin to, Sen, na magtikiman tayo.
Tikiman.
What? Tikiman challenge pala to, Sen.
Anong flavor gagawin natin today?
Ano po, urban.
Urban. Okay.
Original po.
O, tsaka original.
Urban daw and original, Sen. Ito daw kasi, Sen, yung ano, yung urban, ito yung bestseller nila dito.
Okay, anong gusto mo?
Tama ba?
At yung original, may sentimental value kasi original siya.
Tapos yung original, yes. At saka hindi raw maanghang yun kasi original.
Kasi original.
<laughs> Ginawang chicken. <laughs> Hindi.
Okay, o sige, ako gagawa ng original. Okay, sige, Pam, turo mo sa akin.
Si Sen muna.
Anong first step natin?
Si Sen muna ang gagawa ng original.
May kodigo pala sila dito.
Oo. Ano kasi dapat sa ganyan tama yung mga timpla.
Timpla.
Kasi pag ano, parang baking din. Pag lumampas ka, eh di lumampas ka.
Okay.
<laughs>
200 ml ng Assam tea.
Ng tea.
Okay. Ano ba ibig sabihin ng Assam tea? Black tea.
Black tea. Maano lang ako, Sen. Nandito tayo ngayon sa City Blend, sa Taft Avenue. Malapit sa ano, Sen, sa La Salle.
Sa La Salle. Tapat ng La Salle, actually.
Yes. Ah, tapat ba? Kala ko tabi.
Tabi. Tapat, tapat.
Tabi, tabi, tabi. Tabi, tapat.
Tabi, tabi. Okay.
Yan. Halatang hindi ka dito nag-aral, Sen.
Hindi ako dito nag-aral.
Hindi mo.
<laughs> Yung asawa ko dyan nag-aral, actually, sa La Salle.
<laughs> Saan ka ba? Ah.
Pero sa Ateneo ako.
Ah, kaya pala naka-blue ka.
Yeah, yes.
Ako kasi, Sen, nag-La Salle din ako. Dito sa main.
Sa main dito.
Oo. Alam mo ba yung hymn ng La Salle?
Ano?
Di mo alam, malamang, kasi taga-Ateneo ka.
Oo.
Pero alam ko rin ang hymn ng Ateneo.
Hymn ng La Salle.
Ah, alam ni Sen? Ayan.
Papagalitan ako ng asawa ko ito.
Sige.
Animo,
Ay.
mali.
Mali agad.
Mali. Hindi, Animo La Salle, di ba?
Ano yon? Cheer nila yon sa ano, UAAP.
Cheer. Oh, ano yung kanta?
Ano yan? Dapat gaganyan mo muna yung kamay mo. Tapos ganun-ganon. Yan.
Oo, okay.
Tapos, hail, hail, alma mater, hail.
Hail, alma mater, hail,
Sino pa taga-Lasal dito? Baka La Salle ako ng La Salle. Ano naka... Ay, may taga-Lasal.
hail, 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 La Salle, mater, hail, La Salle.
Tama, tama ako. Hail, hail, alma mater, hail to the La Salle.
Tapos ending, hail, hail, hail.
Hindi ganon.
Di ba? Yun yung ending, di ba? Ba't sa basketball? Hindi ba?
Hindi sa amin, iba. Iba yung school nyo.
Iba? Sorry, gumagawa po ako ng hymn.
Iba yung sa kanila.
Iba, iba, iba. Sa Ateneo, alam mo, we stand on a hill,
Alam ko din. On the hill, between the earth and sky, now as we stand as Loyola scholars.
earth and sky. Wala akong tono, baka
Mas alam ko pa, Sen.
hindi yata, hindi yun yung lyrics, hindi.
Hindi ba yon? There's a kind of hope, a kind of cheers, kind of moment, what's galore?
Pero
Here at SM, we've got it all.
SM, you've got it all.
Ateneo!
<laughs> Mali, mali, mali.
Oh, ganun yun, di ba?
Iba, iba, iba.
Ay, iba ba yun?
Ito, shake, shake, shake. Di ba?
Dapat, Sen, shake well. Hawakan kasi tatalsik, Sen.
Hawakan dito.
Yan. Ay, yan, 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 yan.
Shake pa, shake pa.
Konti pa, Sen. Yan, malapit na, Sen. Malapit na. Hawakan mo yung ano, baka tumalsik, Sen.
Okay, o konti na lang. Konti na lang, konti na lang.
Konti na lang, Sen. Konti na lang. Ayan.
Okay? Okay. Isang scoop ng pearls. Okay. Wala, hindi ko na matanggal.
Lalagyan ng... Yung pearls nyo dito, kayo gumagawa? Pang? Oh, ang bongga dito sa City Blend, sila gumagawa. Kaya alam nyo na, pag walang pearl,
<laughs> Patulong nga ito. Ito. Okay. Guys, here it is.
ayan.
Malapit na ang ating original milk tea.
Original yan. Original to, pa.
Yes. Okay.
Tapos, pearl.
One scoop ng pearls.
Isa yan talaga sa nagpapasarap ng milk tea eh. Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, Diyos ko, ang sarap-sarap mag-milk tea.
Okay. Okay, okay. Okay.
Yan.
Oh.
Yan, tikman natin.
Made especially for Tita Jegs.
Tikman natin itong pinaghirapan ni Sen, ha. Talaga namang, nakita niyo namang hirap na hirap si Sen kung paano niya <laughs> Alam mo, Sen, dali, isa pa.
Ako, kinakabahan ako dito ah. Ano, game, papasa ba kay Tita Jegs ang aking milk tea?
Alam mo, Sen, panalong-panalo to. Ang sarap.
Talaga? Walang bola.
Ang sarap, Sen.
Masarap?
Sino nga ako?
Okay. Oy!
Sino nga ako?
Ganun kasarap na wala ka sa sarili?
Ganon. Hindi ko na makilala kung sino ako.
<laughs> Pasok?
Pero, pwede na.
On a scale of 1 to 10, nasaan yung milk tea ko?
Nasa 9.
Thank you. I will accept a 9.
Mm.
Thank you very much. Salamat po. Wala ba kayong mga kamay?
Ang bongga ng original.
Wala ba kayong mga kamay?
Ano naman itong gagawin natin, Pam? Urban Special. Itong Urban Special, ano rin ba to?
Winter melon po.
Ah, winter melon. So, oh, bakit?
Bakit siya tinawag na Urban Special?
Sabi niya, bakit?
Because
Bakit may ganyan-ganyan? <laughs> Hindi naman po yan kasali sa ano, sa challenge eh.
meron bang rural special? Ay, wait, joke lang. Hindi na yan isi-shake. Hindi siya isi-shake. Pwede rin, okay.
Pwede raw, Sen, pwede rin depende sa'yo.
Bakit yung original kailangan i-shake ito? Shaken not stirred, stirred not shaken. I guess iba-ibang klaseng procedure siya, di ba?
Parang, sandali, yung ano niya, yung tamis niya, okay na yan. Hindi na siya yung ano, may 50%, mga ganyan. Ah, ano na.
Ito na po yung sugar.
Ah, yun na.
Ah,
Eh, kasi di ba minsan merong mga ano na ayaw ng masyadong matamis, minsan naman gusto nila yung matamis na matamis.
magre-request, di ba? Miss Pam, pag sinabi, ayoko ng ganun katamis, babawasan mo na lang.
Ah, so doon ka magbabawas sa ano. Ayan.
Okay, are you ready to shake?
So, yeah, ready na ba kayong lahat?
Okay.
Siguro, Sen, doon ka sa kabila magsaluhan.
Shake, shake, shake. Shake, shake, shake.
<laughs> Magsaluhan tayo. Ako, hindi ako masyadong marunong mag-shake.
Mga kaibigan, ito ang Urban Special ng City Blends.
Oo.
Dito tayo sa One Archer's Place on Taft Avenue. Pinaka-special na City Blends. Oh, pwede ba yun? Pwede ko ba sabihin yun?
Yes.
Pwede sabihin?
Hii, kinakabahan ako. Sen. Ano?
Pwede pala yun?
Oh.
Ganun kasarap na milk tea?
Diba?
Ganun kasarap? Pwede pala?
Diba?
Wala ba kayong mga kamay, guys?
Thank you. Thank you po. Ayan.
Masarap siya. Winter melon base, di ba?
Yes.
Mm.
Etong isa, original, yung ano lang talaga, black tea lang na milk.
Mm.
Masarap.
Masarap siya.
Yes.
Masarap orderin to, guys. Kung nandito kayo sa City Blends, try nyo yung Urban Special at Original at marami, marami pang iba silang choice dito.
Yes. Yes. Marami pa mga fruit tea, marami pa sila dito.
Congratulations, Tita Jegs.
Yes.
Cheers.
Congrats and Sen at cheers.
Cheers. Guys, part 2 ng ating KayaMoBAM Challenge. I guess 1-1 tayo kanina, no?
Yes.
Masarap yung original.
Yeah, masarap din yung urban.
Masarap yung urban. Okay, ito po. So, 1 point na kami ni Tita Jegs. Ano ba yung premyo natin, Tita Jegs, kung manalo tayo ngayon?
Ah, ang premyo na, ano nga yung premyo <laughs> natin? Ang premyo natin, Sen, is yung masarap nila ritong waffle.
Rinig ko, sobrang sarap ng waffle dito.
Yes.
Okay, so, for the waffle.
Yes, ako rin.
Okay.
Gusto ko rin ng waffle talaga, lalo na kung may hotdog. <laughs>
<laughs> Ito sa loob na yun. So, ang challenge po, hindi na po namin alam ano yung mga flavors nito.
Yes.
Pero nandito sila. So, may konti kaming kodigo dito kasi marami pong iba't ibang klaseng tea ang City Blends.
Oo. Yes.
May Mango Presto, Darling Lychee, Lychee Mango Combo, Orange Splash,
Lemon and berries.
And,
And lemon and winter melon.
oh, tsaka may
So, ito, Sen, is mga fruity.
itong tatlo.
Oo, fruity. Kanina kasi milky tayo. So, ngayon fruity.
Tama, tama. Okay.
Meron din sila rito, Sen, na ano, Yakult teas.
Wow, okay.
So, hulaan naman natin dito sa Yakult teas yung Forbidden Fruit, Summer Sunset, Kiwi Storm, Blueberry Dreams, Juicy Lemon, and Banana Royale.
Teka, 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 teka. <laughs> Paano mo nalaman kung ano yung lasa ng sunset?
Kaya nga, ewan ko sa kanila, sino man nag-invento ng sunset na yun?
<laughs> Eh, forbidden fruit.
Oo.
Ano yun?
Tsaka yung storm, paano?
Bawal na prutas? Anong lasa doon, di ba? Storm. Sabay. Bahala na! Let's go.
Okay lang daw, nakalagay lang daw yan, pero wala sila talaga. <laughs> Charot.
<laughs> Oh, okay, oh, game.
Charot. Out of stock. Ayan.
Game. Let's go.
So, ayan. Ito muna unahin natin. Sa ano to? Fruity, no?
Okay, may guess ako.
Ano?
Masabay tayo. 1, 2, 3. Kung anong guess mo.
Oh, sige. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Lychee mango combo.
Darling Lychee. Lychee, lychee. Ako, Darling Lychee.
Lychee mango. Darling lychee. Okay, ako, may mango eh. And ang correct ay? Tama ako? 1 point.
Ah! 1 point.
2 points, 2 points, 2 points, 2 points.
Okay.
Okay. Oh, next, habol, habol, habol si Tita Jegs.
Next, next.
Okay.
Parang mahirap to.
Oo nga eh.
Pero meron na ako.
Meron ka na? O sige. 1, 3.
2, 3.
Orange splash.
Mango Presto. Ako mango presto.
Ako orange. Ikaw tama ka?
Ah! 1, 1, 1.
It's a tie. It's a tie. Okay.
Ayan. Next. Fruity pa rin to, no?
Okay, alam ko na. Ito yung tama.
Ako rin.
1, 2, 3. Orange splash.
Orange splash.
Tama?
Ah, oh, so ano kami?
Oh, tiebreaker.
Oh, ito na.
3-3. 3-3, di ba?
Yakult, ito naman Yakult.
Sunset. Joke lang.
Wala pa!
<laughs> Hindi.
Wala pa!
Sunset.
Paano mo nalaman yung lasa?
Hindi ko alam eh. Ano bang lasa ng sunset, guys? Tingnan natin kung malalaman namin.
Ayan.
Hindi ako sigurado. 1,
2, Kiwi Storm.
1, 2, 3. Juicy lemon. Ikaw!
Ah!
Ikaw ang nagwagi!
<laughs> Sabi ko,
Diba? Bumabagyo ang kiwi dito. Masarap po. Yakult tea ng City Blends. And
at dahil ako daw ang nanalo, uubusin ko yung mga.
ang premyo mo ay walang iba kung hindi ang kanilang masarap na waffle.
Ayan. Waffle! Ayan na ginagawa ni Lucky. Kaway ka naman, Lucky.
Okay.
Ayan.
Ayan.
Oh.
Alright, mga kaibigan, ang final score natin, 4-3.
4-3. Yes, panalo ko.
Panalo si Tita Jegs. Ang kanyang premyo ay ang napakasarap na City Blends Waffle. Here we go, Lucky!
Yes, Lucky.
Wow naman! Okay, anong flavors nito?
Tingnan mo naman yan. Ayan. Papaliwanag ni Lucky. Ano-ano to?
Chocolate.
Chocolate waffle, ito.
Maple, and this one is blueberry.
Maple, blueberry.
Blueberry.
Salamat, Lucky. Ano dito pinakamasarap?
Yes.
Lahat.
Lahat masarap.
Ano pinaka-best seller niyo? Best seller.
Bestseller po namin is blueberry.
Ano ba pinakabagay kay Tita Jegs?
Ah.
Tatlo para I love you.
Oh, ah, Lucky, parang ano to?
Fluffy.
Mm-hmm. Masarap.
Sarap. Nakakabusog.
Yeah.
Friends, naghahanap kayo ng merienda dito sa Taft. Punta na.
Yes.
City Blends, One Archer's Place.
Yan, dito lang yan sa Taft at tabi ng La Salle. Tabi, tapat, yes.
Tabi na, tabi, tapat kasi maraming La Salle dito, di ba?
Yes.
Tabi at tapat ng La Salle.
Mm-hmm.
Mga kaibigan, that's our episode. KayaMoBAM episode 4. Maraming maraming salamat, Tita Jegs.
Thank you rin po, Sid, sa pag-invite po sa akin dito.
Thank you, thank you. Salamat.
Yes.
And thank you, syempre, kay Ma'am Jill at mga kaibigan natin sa City Blends Taft.
Yes, City Blend.
Thank you po.